Ayan, nandito na ang isang produkto ng KB ng Kabataang Barangay, dating SK, naging gobernador. Anong say mo, Dan? Paano ka naging governor?
Wala akong
Inakala mo bang magiging politiko ka?
hindi ko akala, ma'am, after nung KB tayo, bigla akong kinuha ng showbiz. Pagkatapos ng showbiz, saka ako napabalik sa politika.
Kaya nga, paano ka napasok sa politika, di ba?
Hindi ko nga alam, ma'am, eh.
Dula ang KB o artista.
Nung nasa showbiz pa rin ako, ma'am, biglang, ewan ko, parang pumasok sa akin, biglang pumasok ako sa politika, lumaban akong vice mayor.
Oh.
Tapos akala ko, yes, so akala ko hindi na ako makakabalik.
Kaya nga eh, lumaban ka kagad eh.
Then after that, yun na, board member.
Kaya nga tuloy-tuloy na eh.
Yes, diretso na, wala nang hindi na napigilan.
May natutunan ka ba sa KB o sa SK na dala mo sa politika, sa pag-artista?
Ma'am, marami. Yes, nung tayo noon, ma'am, talaga, doon ko natutunan talaga yung tunay na public service.
Tama, totoo.
Yes, tayo noon, mama.
Ang hirap nga, no? Wala tayong ka-budget-budget ngayon, 10%.
Wala tayong pera noon.
Wala kang pera-pera, walang...
Gumagawa kami ng sarili naming paparty, ha?
Tama.
Gumagawa kami ng sarili naming fundraising.
Correct.
Hindi kami umaasa.
Wala silang 10%, 10%.
Yes, ma'am, wala talaga.
Di ba? Walang sahod, walang nothing.
Wala talaga sahod.
Paano tayo nabubuhay <laughs> noon? Hindi nga maintindihan.
Ngayon, ma'am, ang SK ngayon, 10% ng budget ng kapitan, ng barangay.
Kaya nga, kaya mga SK, alalahanin niyo, napakaswerte niyo, gamitin niyo sa tama.
O talaga. Kaya masuswerte sila.
Huwag,
Tapos bukod doon, nakakahingi pa sa atin, sa amin.
tama, sa mga liga, ang uniforme, ang trophy.
Additional, yes. Yes. Eh noon, talagang pag magpapaliga ka, gagawa ka ng pamamaraan, paano ka magkakapondo.
<laughs> Tama. Correct.
Di ba?
Ano nga tayo nakaraos?
Aasa.
<laughs> Hindi ko maintindihan.
Kasi ma'am, pagliga,
Pero gumaling tayo in fairness. Tingnan mo, naging gobernador.
yes, marami ma'am. Tapos si Herbert, ma'am, naging, di ba, naging mayor, di ba?
Si Herbert, City Mayor, oh, si Narodito, ang cabinet member, Gibo, si John Vic Remulla, lahat yan natin eh.
Yes.
Isipin mo, ang dami magaling, in fairness.
Kasi ma'am, nasanay kami talaga na hindi kami umaasa dun sa pondo.
Kasi pinahirapan ko kayo. <laughs> Hindi sila spoiled.
<laughs> Isa yun. <laughs> Yes, ma'am.
Laking Ilocana, walang datong.
Isa yun, ha?
<laughs> Ayun.
Talagang sobrang hirap.
So may leksyon ka naman from KB na nadala bilang gobernador ngayon, na nagagamit pa kahit paano.
Eh, ma'am, hindi, yes, hindi yung talaga, yung experience mo talaga.
Tama.
Yung pagsusumikap ko na kahit walang pera, magagawa mo ng paraan.
Oh, di ba? Ay, may solusyon <laughs> kahit walang pera.
Yeah. Yun ang sinasabi ko. Di ba?
Yeah. <laughs> Diskarteng Pinoy.
Yeah. Lahat may solusyon. Ay, may solusyon.
Yay! Yay!
Di ba?
Maraming salamat!
<laughs> Thank you, thank you po.
Governor Dan!
Yes, thank you po. Imee Marcos.
Produkto ng KB.